Hello, buenas tardes. Magandang tanghali po sa lahat. Ito, nabobored na naman ako. Nandito lang ako sa kwarto. Hmm, saglit lang po. <laughs> Patayin lang natin. Gusto ko lang magkwento. May, may i-share lang ako sa inyo. Ah, very informative. Ano siya, ah, ito yung kadalasang nangyayari. Ang may i-share lang ako sa inyo. Bakit nga ba umaalis ang mga Pilipino sa Poland? Ah, ano nga bang dahilan ng mga Pinoy na umaalis sa Poland? So, napaisip, napa, ah, nasa ano nyo ba, sa isip nyo, bakit umaalis ang mga Pinoy sa Poland? Nagko-cross sa ibang country? Sa ibang Schengen country? Ah, ganito po kasi yun. Una, ano ba ang dahilan? So, ang dahilan, ang nature sa work. Pangalawa, sahod. Um, siguro pangatlo, yung ano, ah, uh, say, isali na natin yung yung weather. Isa na is, isa na rin yun eh, yung sa sa snow kasi malamig eh. May iba hindi kaya eh, 'di ba? <laughs> Kaya yung iba nagko-cross sa mga Schengen, ibang Schengen country na walang snow. So, ganun ang nangyayari. So, una, ah, bakit nga ba umaalis ang mga Pinoy sa Poland? Oh, so, napa, ano ako, kasi nung, nung ako talaga, pa, para lang sa akin ah, ayoko talaga sanang umalis sa Poland. Kasi Poland parang stepping stone ko eh, yung gusto ko magstay sa isang lugar, ganun. Uy, tulog. <laughs> Gusto ko magstay sa isang lugar. Pero ang nangyari kasi, ah, ganito, ang nature sa work. Alam niyo, alam niyo ba yung trabaho ko? Kahit sa factory, depende eh. Pero yung napasukan ko talaga, hindi naman siya worse. Kaya lang, ah, every, every year kasi may seasonal, may malakas ang trabaho, may mahina. So, kaya minsan walang trabaho, minsan mara- madaming trabaho. Ang problema naman, ang nature sa work. Una, Ah, yung nasa loob ng sa loob ng factory, yung nature sa work, ang hirap eh. Yung, ang trabaho ko kasi doon is yung nasa anuhan kami ng mga ano, ng kartonan, nagki-clay. So marami akong pasa-pasa. Ito, itong pasa ko, ito, napapaso pa ako dito. Kasi yung clay, nag, aano kami, parang nagwi-welding ka. Ganun. Kung nakita nyo yung mga welding na mga three G lang, o ganun. Wini-welding nyo yung karton. Tapos, dinidikdik siya ng malakasan. So, dapat pursahan. Tapos, yung nature, yung weather naman, malamig sa loob. An, kahit madami kayong, kahit madami kayong trabahante dun sa loob, syempre, eh, kasi yung weather, uh, I mean, kasi yung klima, nung nando, yung klima sa Poland, may snow. Naglalakad lang kami pauwi, pabahay, kasi walang service. Hmm. Ganito yon. Ah, uh, pursahan. Eh, ang problema naman, pursahan, pag hindi ka nakakota, matatanggal ka sa trabaho. Yun ang mahirap dun. So, kailangan mong, uh, kailangan mong mabilisan na trabaho. Uh, kailangan mo din magkumuta. Dapat yung trabaho mo pulido. Kasi pag, pag hindi pulido, mayroong magche-check ng mga quality control, i-reclamats ka. Reclamat means yung kukunin yung I D mo, meron ka ng ano dun, record sa kanila na halimbawa, halimbawa nagki-clay ka. Ang pag nag pag bumukas yung karton, hindi mo inayos na diniin-diin, talagang pursahan eh. So, ito yung problema ko sa kamay. Kasi nagnanam siya. Hindi na siya yung dating kamay ko na malakas. Yung dito, paggabi, so kumikirot, umaga, walang, walang araw na hindi kumikirot. Yun ang problema talaga. <coughs> Excuse me. So, yung nature ng work kasi, talagang nakakapagod. Mantakin mo, fifteen minutes break. Yung fifteen minutes break na yun, dala na yun sa pagkain. So, sa umaga, may fifteen minutes break ka. <coughs> Kailangan mong kumain. Ang layo pa ng kantin, five minutes, three to five minutes ang lakad. Tapos, kakain ka, five minutes. Pahinga ka kunti, tapos balik na naman sa, ano, sa area mo para magtrabaho ulit. Yun ang ano dun, yung nature sa work ba? Hindi siya, hindi siya healthy, tapos nakakaano na rin, nakaka, nakaka-stress.
Uh, bakit ko nasabing stress? Kasi, ay, uh, dahil kailangan mong kumuta nga, nakakapagod sa katawan. Tapos yung mga sa paligid mo, mga iba-ibang lahi, hindi kayo magkakasundo. Kasi hindi nga ako marunong mag, mag-Polish, ganun. Sila, parang bossy silang, parang bossy, bossy silang pag nag-utos sa'yo, kailangan by group, mabilisan, kumuta kang ganito. So, ayun, ang, ang pangalawang dahilan is yung sahod. Kahit, kahit alam mo sa sarili mo, kailangan mo magsipag. Ako, masipag naman ako. Pero, pero that time talaga, two weeks pa lang ako nagtrabaho, yung kamay ko hindi ko na magalaw. Sa sobrang sakit, as in. Kailangan kong, lalo na pag malamig, <coughs> nilalamigan siya. Pag, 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 pag natulog ako, kailangan ko maglagay ng Efficascent dito. Kahit ano-ano na lang ginagawa ko sa katawan ko, umiinom ng pain reliever. Ang hirap eh. Kahit magsipag ka man, pero yung katawan mo sumusuko dahil sa lamig. Tapos nagnanampa dito. Yun ang dahilan. Tapos yung sahod, konti na lang ang sahod na matatanggap mo dahil sa nature sa work kasi mahirap. Kaya eh, wala naman tayong magagawa. So, kailangan natin tiisin. Ayun, tapos pag pag around January to mga February or March, April, May, ganun, or June, seasonal kasi ang trabaho ng factory worker. Yun nga ang sinasabi ko, may malakas ang trabaho, may mahina ang trabaho. Pag mahina ang trabaho, lalo naman, may sakit ka pa, tapos aabsinan mo pa. <coughs> Excuse me, <coughs> inubo pa ako. Aabsinan mo pa. Ano na lang ang mangyayari sa sahod mo? Seasonal nga. Palitan-palitan kayo kasi sa kumpanya, marami kayong agency. Hindi lang puro Pinoy, may iba-iba't may iba't ibang lahi. Yun nga lang ang kaibahan doon, may iba't ibang lahi, maraming agency. Ang priority ng ano ng ng company, depende yun. Kung yung agency na maraming tao, magpapapasok sila ng maraming tao. So sa part naman namin, ilan lang kami, ilagay natin na fifteen lang kami. So season sa I mean sorry, kay uh, seasonal nga, so konti ang papasok sa kumpanya. <coughs> So alternate. Yun nga ang, ang ano doon, alternate. So kung marami kang binubuhay sa Pinas, kung marami kang mga ano, Utang, babayaran, expenses, ang dami. Paano mo naman mababayaran? Sa pagkain mo pa lang, sa sahod mo, gagastos ka ng pagkain mo. Tapos yung minsan ang bahay may bayad o magbabayad ka sa bahay mo. Yun din ang kaanuhan sa Poland. May mga agency nagpapabayad ng upa sa bahay. Minsan three hundred, four hundred, depende na ngayon. Kasi ngayon ano na sila eh, uh, mahigpit na mahigpit. So yung iba kasi nagsistay lang tapos umaalis. Parang nag-ano na nga sila, nagpapabayad ng ano, upa sa bahay, ganun, bid by bid space. So, nung na time na yun, yung na-experience ko lang, kumukuha talaga ako ng twenty-five thousand sa sahod ko. Seasonal yun. Mahina ang ano nun, ang factory. So, wala kang magawa, kundi tambay ka. Kasi hindi ka pwede mag part-time sa labas. Wala kang mapa, wala kang mapa-part-timean kasi nasa province kami eh. Oo, yun ang ano dun. Ang <coughs> kapangitan lang dun is yung pag nagkataon na nandun ka sa isang kumpanya, tulad ng mga mga apo, mga ano, mga prutas, tapos mga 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 bawang, ganun. Seasonal lang din yun eh. So, konti talaga ang sahod. Maki, yung, yung kinikita mo sa Poland, kikitain mo na sa Pinas talaga eh. Kung sa totoo lang, kung masipag ka. <clears throat> Kung, mara, kung maganda ang trabaho mo sa Pinas, yun nga lang ang kaibahan, uh, Europe. Ayun, yun ang, yung sahod ko, twenty-five thousand, thirty. Ang pinakamalaking sahod kong nakuha is forty-five thousand lang talaga. Yung unang month na pinasukan ko na hindi pa ako nagkakasakit. Inuubo ako. <coughs> Ang kagandahan din ano, uh, sa Poland, as a factory worker, may insurance, uh, libre check-up. Yun nga lang pahirapan sa pagpa-check up kasi pag pumunta ka sa mga sentro, kailangan mo mag-ano sa coordinator mo. Ako, nagkasakit ako, kay, ah, kailangan ko magpa-check up, ganun. Pero, sa'yo yung mga gamot. Oo, yun ang na-experience ko doon sa akin ng mga gamot. Kasi nga, inuubo ako dahil sa weather. So, pangatlo, o yan, weather. So, snow, malam. Pag nagmi-melt na ang snow, malamig. Sobrang lamig. Eh, alam, alam naman natin na tayong mga Pinoy, hindi sanay sa snow. Iba ang yung klima sa Pinas kaysa, kaysa Europa, sa Europe. Yung maninibago talagang katawan mo sa lamig.
Lalo na pag nagbi-melt yung snow, ang lamig-lamig. Kailangan mo magdoble, mag, magsuot ng mga makakapal. Talagang malamig. Pag, kaya yung ibang Pinoy umaalis, isa din sa rason, sabi ko nga, umaalis yung ibang Pinoy dahil sa klima. <laughs> Hindi sila nakakatagal sa Poland kasi sobrang lamig. Minsan umaabot pa ng negative twenty-four, kaya umaalis sila. Hindi nila kaya. So, yun ang dahilan kung bakit mostly sa mga Pinoy umaalis sa Poland. So, alam na natin ngayon kung bakit umaalis ang mga Pinoy sa Poland. Kung bakit sila umaalis, yung iba bumabalik dahil pag pumunta sila sa ibang, halimbawa sa ibang Schengen country, uh, <clears throat> like sa Spain, mahirap kasi makahanap ng trabaho pag lalaki. Pag babae, madali lang. Kasi sa Spain, mostly doon mga katulong, ganun. Pag lalaki, pag wala kang papel, mahihirapan ka talaga. Pambihira lang yung lalaki na nasa bahay. Mm. Kaya yung iba, nakikipagsapalaran sa Paris, pag, pag hindi nila kayang trabaho doon, pabalik sila sa Poland. Kasi parang okay na rin yun sa Poland eh, kung tutuusin. Uh, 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 like me, may T R C na ako. Pag hindi ko kaya dito sa Spain, kasi babalik, pwede akong bumalik anytime sa Poland, maghanap ng bagong uh, trabaho. Kasi yung mga pinapasukan ko sa Poland na ano, na trabaho. Una, sa kartunan, cardboard factory. Pangalawa, uh, cow, sa cow. Nagkakatay kami ng mga baka. Yun. Tapos, yung deboning sa meat factory. Ang hirap, puro malamig. Eh, ano pa naman, metal, a plastic, gloves, metal, nilalagay mo. Pero yung area mo, ang lamig pa rin. Hindi, talagang tayo, hindi tayo sanay sa lamig. So, kailangan natin maghanap ng paraan na. Eh, wala. Kailangan natin umalis. Hindi tayo magtatagal dito, di ba? So, yun nga lang, surtihan. Sana sa mga nanonood nito sa video ko, uh, ang advice ko lang sa inyo, talagang pag-isipan nyo kung gusto nyo mag-Europe, kung gusto nyo mag-cross country, kung kayo may babae, kung may kilala man kayo sa Spain, sa Italy, or sa Paris, ng mga auntie nyo, pwede kayong pumasok na, pwede kayong mag-cruise. Pumasok na maging katulong. Okay naman ang sahod. Wala namang problema. So far, uh, ini-enjoy ko din yung ano ko dito, sarili ko. Nag-aano ako sa trabaho ko. Relax lang. Minsan stress, pero hindi masyadong ano lang. Basta yung neutral lang ba?
So, anuhan natin ng dasal sa Panginoon na gabayan tayo, good health, and mabigyan pa tayo ng mahaba-habang buhay na sana makauwi na tayo sa Pinas, makapagbakasyon. <laughs> So for now, salamat po sa panonood, sa pag-share ko kung bakit kadalasan ng mga Pinoy umaalis sa Poland. Or kahit sa ibang Schengen country, uh, Czech Republic, uh, Hungary, yung, yung mga ano, eh sabi, yung mga ano na country na hindi masyadong mayaman, yon, yung iba nagko-cruise talaga. So for now, thank you for watching and, and don't forget to like and share my channel. <laughs> Ito yung laptop ko nagsasalita na. Bye-bye!